Hello, hello mga katigs. Happy Thanksgiving. Yung sinasabi ko nga, every day is a Thanksgiving day eh. Pag nagising ka ng umaga, pasalamat ka. Lagi yan. <laughs> Kaya nakiuso rin ako, naghanda rin ako. Yung dating hinahanda ito, kahit walang Thanksgiving, ito yung hinahanda ko eh. <laughs> Ito yung sa aking anak. Rare, medium rare. Medium rare yan. Ayan. Ito naman asawa ko, well done. At saka pansit yung sa kanya. Yung anak ko, rice. Kasi ang asawa ko mahilig sa pansit. At saka ako naman mahilig sa ano, sa seafood. Kaya lobster at saka crabs. Kanin. Kanin tayo. <laughs> Ang iinumin ko ay red wine. Yung sa asawa ko naman at saka anak ko, strawberry shake. Ito yung paborito ng anak ko, sushi. Ito yung mga kakanin. Ito, parang ano ito rin eh. Malagkit din yan eh. Ayan. At saka yung ito, yung lechon kawali, ito yung sausawan niya. Ito mga ito. Ito yung mga sausawan niya. Yung anak ko, yan ang paborito niya. At saka yung binigay kong iinumin nila, ewan ko, mamimili sila o kaya kukuha sila ng iba. Kasi ito masarap itong ano ito eh, pineapple juice eh. Galing Pilipinas yan. Yan din. Hindi galing sa concentrate yan, yung buko juice. At saka yung tubig nila, Gatorade water. Ito yung ano, ito yung bird's nest ng salsalapingaw. Parang meron ano sa loob kasi, kaya ayaw nila eh. Yung ano ng buo-buo pa yung ano, yung nest eh. Yung parang bihon <laughs> sa loob. Malapot kaya ayaw nila. Okay, okay mga katigang. Kainan na tayo. Ito pala meron uso na usong-uso na naman ito. Ang laki, yan. Yung ano, pangalan nito sa atin eh. Anong pangalan ito? Yung Granada yata eh. <laughs> Granada sa atin ito eh. Lalaki. Okay, mga katigang. Kainan na. Bye-bye. Ito yung lagay nila ng ano. Hindi ako naglagay ng ano, ng dipping sauce nila. Kasi hindi ko lang alam kung anong gusto nilang ano ilalagay. Okay, okay mga katigang. Bye-bye.